Kung March twenty-seven ka pinanganak, matapang, confident, at natural leader ka. Super brave at independent ka, hindi mo kailangan ng approval ng iba para gawin ang gusto mo. Passionate at driven ka, kapag may goal ka, hindi mo ito sinusukuan hanggang makuha mo. At syempre, natural leader ka. Marunong kang magbigay ng direction at inspirasyon sa iba. Pero minsan, masyado kang impulsive, bago pa mag-isip, action agad. May tendency kang maging impatient, ayaw mo ng mabagal o hindi decisive na tao. At dahil sobrang independent mo, minsan nahihirapan kang makinig sa opinyon ng iba. Sa love life, fiery at passionate ka. Kapag nagmahal ka, bibigay mo lahat ng effort mo. Pero minsan, gusto mo ng excitement at challenge sa relationship, ayaw mo ng boring. Pagdating sa pera, madiskarte at risk taker ka. Hindi ka natatakot sumubok ng bagong opportunities. Pero ingat, dahil minsan, napapabilis ang gastos mo dahil sa impulsive decisions. Nakarelate ka ba? O may kilala kang March twenty-seven baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.